At ating balikan po ang ating nag-iisang abogada ng bayan uh, na si Attorney Claire Castro. Diyan pa rin sa may N A I A, partner.
Mhm.
Okay.
Yes.
So, eto yung uh, pumutok na balita ngayong araw, ang, uh, oo, ang pag-aresto.
Oo nga. Parang eh, hindi mo ah, hindi mo aakalain, 'di ba?
Oo. Eh lahat eh, na ano partner eh, nagulat. Eh, nandyan lang pala.
Mm.
Although, well, naririnig na natin uh, sa mga balita na nasa Timor-Leste si uh, expelled Negros Oriental Congressman na Teves, pero uh, ang pagpapaaresto at pagpapauwi nito eh medyo hindi pa klaro, partner. Di ba?
Mm.
Oo. Hindi pa sigurado kung kailan. Oh, pero kanina sinasabi nga sa balita, uh, expelled uh, Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Junior was arrested in uh, Dili East Timor Thursday while he was playing golf.
Oo.
Naglalaro pa ng golf, partner.
Oo nga.
Inaresto raw sa Timor-Leste si dating Congressman Arnolfo Teves Junior Kinumpirma po yan sa News five ni Pamplona Mayor Janice Degamo. Anya, may nakita silang litrato online ng pagdakip kay Teves. Agad itong sinend ni Mayor Degamo sa D O J. Naglabas na rin ng hiwalay na statement ang D O J at kinumpirma ang pag-aresto kay Teves. Sa ngayon, umaasa si Mayor Degamo na maibabalik agad si Teves sa Pilipinas. Higit isang taon nang nasa ibang bansa ang dating kongresista. Si Teves ang tinuturong mastermind sa pagpatay sa mister ni Mayor Degamo na si dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa. Tinanggi po yan ng dating kongresista. Kamakailan lamang lang may sama si Teves sa red notice ng Interpol. Nagsisilbi itong pakiusap sa mga bansa na hulihin ang dating mambabatas.
Think the picture that shows uh, Arnie, I think he was practicing golf or what. Uh, talagang surrounded by police officer dun sa picture, parang nakaka-relieve po talaga. Uh, lalong-lalo na po if he will be behind bars. We would like to see him behind bars. Seeing uh, Arnie behind bars, gusto ko talagang puntahan at tignan na ipasok siya sa kulungan.
Ibig sabihin talagang uh, kampante siya doon.
<laughs>
Relag...
Hindi niya talaga akalain, yes, at kampante siya.
Oo.
Siguro dahil ang tagal-tagal niya na dun parang wala naman nangyayari.
Kampante siya. Mm-mm.
So, 'di niya in-expect.
Oo. And it said that Teves was arrested at the top of golf driving range at around four P M He was placed under the custody of uh, Timorese police while his extradition to the Philippines is being worked out by the National Central uh, Bureau in Dili in coordination with the Philippine Embassy.
Mm. Mm. Oo.
Paano ba ito? Uh, yung ano rito?
Mm. So in other words partner, lumalabas na na-red notice din siya, 'di ba?
Pagpapauwi. Oo.
Kasi, ah, yun yung pagkakaano ko, pagkakaintindi ko partner, dahil na-red notice siya siyempre naalarma yung Interpol.
Oo. Oo.
Ngayon, yung Interpol sa bawat country, makikipag-coordinate na sila doon sa local police officers. So, kasi yung Interpol naman, hindi naman yan mismo ang dadakip eh. Kaya lang siyempre sa bawat country, katulad na natin, meron din tayong Interpol Philippines.
Mm.
Kumbaga makikipag-coordinate na yung, yung bawat isa, di ba, sa local police, at yung local police naman na yung huhuli.
Oo.
Kaya, di ba sinabi, ito ay hinuli at nasa kustodiya ng Timorese uh, police, di ba?
Mm.
So, yung local naman yung humuli. Kaya, sabi nga nila, kapag ka, kasi umiral talaga yung batas, partner, at lalo na, di ba, siya ay na-declare na terorista.
Oo.
Kaya, uh, ma- ma- mas mabilis na napa-aresto siya.
Oo.
Using that, I think, maliban sa case na kinakaharap niya, eh, na-declare siya as terrorism, o terorista.
Oo.
Kaya nas, mas napabilis ang pag-aresto sa kanya.
Oo. Oo. So, oo.
Ang tahimik, partner, pansinin mo, ang tahimik, ha?
Oo. So, partner, nakatulong yung pagdedeklara.
Walang, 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 aling, tawag ito, walang ingay.
Oo. Oo.
Mas, mas okay yun, partner, kasi kung mag-iingay, eh, baka kung saan-saan pumunta yan.
So, y- oo. Oo.
Makampante, di ba?
Ma- mas lalo, partner, naging ano, partner, uh, sinasabi mo nga kanina, uh, dahil sa dineklara siya, di ba?
Mm.
Uh, he was designated as ano to eh, a terrorist si uh, Cong Teves.
Mm. Oo.
So, mas pumukaw yung interes at atensyon ng uh, ano partner, ng ibang mga bansa dito kay uh, expelled congressman dahil dun sa pag ano to de, de, pagde-designate sa kanya na bilang terorista.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes. And I think, partner, um, syempre we have to also to congratulate ano, S O J Remulla at saka yung gobyerno ng gobyerno natin.
Oo. Oo.
I think ha, uh, hindi din naman sila nagsawa sa pag-follow up.
Oo.
Kaya mas napabilis. Kaya lang syempre tahimik kasi sabi nga natin, kung gusto mo talagang hulihin, huwag ka dapat maingay kasi kung maingay ka, tatago yan, di ba?
Oo.
Eh, na, oh man, na, nakampante talaga eh. Walang, walang ingay eh. So, ta- maski na tayo, di ba? Nakampante tayo, bigla na lang, uy, nahuli na. So, partner, i- i-correlate natin to sa kaso ni ano, ni uh, Pastor Quiboloy.
Mm. Sige.
Di ba? Tandaan mo, di ba nag-utos na yung korte sa U K, i-unseal yung warrant of arrest.
Mm. Oo.
Di ba? So, syempre, ang kasunod nun, red notice, ganyan din yung mangyayari. Oh. So, saan na magtatago ngayon si Pastor Quiboloy? Eh, ito nga yung dinig ko, partner, sa mga ibang vloggers na kumakampi sa kanya. Siyempre, hindi naman natin maiiwasan na may kumakampi sa kanya. Ah, uh, or if pinagtatanggol siya, ang sa atin lang partner, sana kung ipagtatanggol, walang masamang ipagtanggol ang isang tao. May kasalanan man siya o wala siyang kasalanan, hindi masama.
Mhm.
Huwag lang gagawa ng fake news.
Oo.
Diba?
Pero pupu...
Kasi ang nangyayari na iba, partner, magvo-vlog just for the sake of vlogging, tapos iniiba yung kwento para lang maipakita sa ibang tao, mabulag nila na ito yan, ito yan, ito yan, hindi totoo yan.
Oo. Oo.
When in fact, yung mga sinasabi nila, yun yung walang basihan, partner.
Oo. Oo.
At ito lang, tanong ko lang ha, ay sabi-sabihin ko lang sa'yo, partner.
Oo.
May nagsabi kasi na si Pastor Quiboloy daw, eh parang gusto, um, ready naman daw sa kaso sa U S.
Mhm.
Di ba? Ang nagpa-postpone daw yung kalaban, yung nagdedemanda.
Okay.
That's not true, partner. That's not true. Diba? So, wag nilang baguhin yung facts. Nasa news, partner. Ito naman ay nakita niya at nabasa rin natin yung G M A Online News.
Mm.
December fourteen yata ito, twenty twenty-three, partner. Kaya tumagal hanggang November twenty twenty-four dahil nag-request ang kampo ni Quiboloy na mapospone para mapag-aralan pang mabuti yung kaso nila.
Oo. Pero, oo.
So, huwag sabihin na ano, di ba, na siya yung atat magkaso, siya yung atat na umapir, eh taliwas naman sa pag-atat sa apir yan, partner. Hanggang ngayon, hindi siya nagpapakita.
Oo.
Di ba?
Mhm. Oo, oo.
Oh, yun lang.
Pero ito partner, question lang. Ha?
Ah.
Kasi ang ang sitwasyon ni Cong Teves at uh, ni Pastor Quiboloy, although pareho silang may kaso, partner, pero ang kaibahan lang because ang kaso ni Pastor Quiboloy ay wala rito sa Pilipinas.
Mm. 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 Mm.
'Di ba? Nasa Estados Unidos.
Yes, partner. Opo. Mm-mm.
While ang kaso ni Teves, ni Cong Teves, nandito sa Pilipinas at siya ay nagtago lang sa Timor-Leste at nakipag, 'di ba?
Nandito. Oo. Oo.
Uh, ko, ano lang, uh, coordinate ang ating uh, bansa, ang ating otoridad doon sa uh, ano partner sa Timor-Leste, 'di ba, sa Interpol, eh para tulungang hulihin dahil siya ay may kaso rito.
Mm. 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 Mm.
Okay, si si kung sakasakali partner, sabi mo nga uh, uh, pag nag ano partner, nagpalabas uh, ng red notice, okay?
Mm.
Pwede bang hulihin sa mismong bansa niya yung yung ano partner?
Ah, ah, yes, partner, tignan mo ha. Ang gagawin kasi nila dito, kung di ako nagkakamali, ba hinuli si Pastor, eh, Pastor, si, ano, si Cong Teves, di ba?
Oo.
Ang mangyayari dyan is extradition.
Oo.
So, kapag may red notice na, syempre partner tayo, eh, miyembro.
Mm.
Kumbaga meron tayong eh, extradition treaty sa U S eh.
Oo.
So, pag yan ay na red notice na at nakipagka, ang mga Interpol partner ay nagka isa-isa at kailangan talaga hulihin dahil may warrant of arrest, pwede yung hulihin kamukha nung ginawa kay ano, Kay uh, Congressman Teves.
Oo. Oo. So, si, si, okay, sino ang uh, huhuli sa kanya, partner?
Diba?
Kung sa yung police, yung P N P.
Local. Partner tayo dito, local. Oo. P N P, N B I, C I D G pwede.
Uh-huh.
Kasi authorized sila to arrest.
Uh-huh.
Mm-mm. Tapos after that, syempre, ikukulong, i-, i-, i-detain na dito. Tapos saka yan, i-extradition. Remember, partner, yung kaso ni ano, ni, yung, yung nag, ano, nag, um, uh, contribute ng uh, election uh, sa campaign, campaign fund.
Mm.
Si Mark ba yun, partner? Mark?
Oo.
Ah, remember that, remember that, na nagkaroon ng kaso sa U S dahil sa foreigner siya, tapos nag, nagbigay siya ng campaign fund, parang bawal sa U S. So, nahuli yan dito, nahuli yan dito, tapos in-extradite.
Yeah, yeah.
Nagkaroon ng extradition dito sa Pilipinas, dinala sa U S para harapin yung kaso doon.
Ah. Pwede, pwede, posible palang ganun din ang mangyayari. Ah, oo. Kung sakasakali, okay, may uh, ilalabas na warrant.
Ay, partner, Mark Jimenez.
Oo. Yeah, yeah, exactly. Mark, Mark Jimenez, yeah, partner.
Remember? Yan. Oh, Pinoy yan, nasa Pilipinas, hinuli, pero saka nagkaroon ng extradition.
Oo. Oo.
Diba? Yan.
Oo.
Mm-mm.
So, y- y- yun nga ano ang uh, ano natin, partner, iniisip. Pero pa, po, pwede bang ano, partner? Okay.
Mm.
Kung uh, may warrant of arrest, kung sakasakali may ilalabas na warrant of arrest, po pwede ba yang uh, harangin dito?
Oo.
Kasi 'di ba ang dami niyang ang mga uh, kilala, mga kaibigan.
War- partner, mahirap na tayo ng warrant of arrest kasi hindi naman tayo nag-issue nun, U S naman.
Ma- okay. Oh, even our court.
Diba? Kung paano nilang i-implement yun, kung makikipagtulungan ba tayo?
Oo.
Yun yung issue.
Oo. Oo.
Eh, eh, the way I see it, makikipagtulungan dahil maski na sa Pilipinas, eh, may warrant of arrest na si ano, si Pastor Quiboloy.
Oo. Pe- pero ano anong ibig mong sabihin, pa- partner? Anong ibig mong sabihin makikipagtulungan tayo? A- ang ball nasa nasa presidente kung sa
Partner, it's our duty.
Okay.
Duty ng bansa natin yun kasi meron nga tayong extradition treaty with U S.
Okay. Oo.
So, kung nag-request yan for extradition, syempre, diting din yan.
Oo.
Pero mahuhuli yan talaga. Hindi natin pwedeng hindi yun uh, ipatupad.
Mhm.
Di ba? Hindi pwede ta- kasi kung sa ibang sa ibang tao nga nagawa natin katulad kay Mark Jimenez eh. Tapos hindi natin gagawin kay Pastor Quiboloy, hindi pwede yun.
Mm. Oo.
Mm.
Ayun.
Kailangan tayo tumawag kasi ano yan, partner, international relationship yan eh. Di ba?
Oo.
Ay, ay, kung yung relasyon mo sa kapwa mo ba, sa, sa ibang bansa, tapos sisirain mo dahil lang sa isang tao na pinagbib- na sinasabi naman na gumawa ng krimen, hindi, eh, parang hindi naman siya Eh, hindi siya basta-basta iba-back up lang ng gano'n ng bansa. Di ba?
Oo.
Magiging kasarian yun ng bansa natin.
Oo.
Mm.
Oo. So, pero paano pag hindi pa hindi nila alam kung saan nagtatago? So, siya ay magiging wanted din dito sa ating bansa? Ganun ba din ang mangyayari?
Yes! Actually, partner, actually, wanted na siya ngayon eh.
Oo.
Dahil may nilabas na rin ng warrant of arrest para dito sa kaso ng qualified ano, trafficking, saka child abuse.
Oo.
So, dito sa Pilipinas, wanted din siya, hindi lang sa U S.
Mhm.
O, eh nasaan siya ngayon? Kung totoong sinasabi niya na wala siyang kasalanan, bakit hindi nga siya lumalabas at harapin yung kaso?
Oo.
Simple, simple question, di ba? Kung talagang wala kang kaso, dito lumabas ka, ipagtanggol mo yung sarili mo.
Oo.
Katulad na ng partner. Eh, sabi nga natin, sino-sino ba yung mga humarap sa kaso? Si dating Pangulong Joseph Estrada.
Mhm.
Di ba? Si Pangulong, uh, dating Pangulong Gloria Arroyo. Dahil hindi naman siya nakaalis, di ba? Oh. Si Senator Leila de Lima.
Oo.
Oh, hinarap naman nila yan, di ba? Kung matidismiss yan, matidismiss yan. Kaya magsasuffer ka talaga.
Oo.
Di ba? Mm.
Oo.
Kasi yung mga kasong yan, eh hindi, hindi nabibigyan ng bail unless you can prove na hindi strong yung evidence laban sa iyo. So as of now, kapag ka yung qualified trafficking na heinous crime ang, ang uh, dating at life imprisonment ang penalty niyan, hindi ka talaga magbe-bail. Hindi ka, hindi ka ia-allow mag-bail unless you can prove sa isang petition for bail na yung uh, evidence sa'yo eh hindi strong.
Mhm. Oo, oo, oo.
Diba?
So, ganun pala yung uh, ano dyan, partner, no, proseso.
Mm.
Tama. Kasi, syempre, eh, uh, yun din ang uh, iniisip ng iba.
Yes.
Uh, kung sakasakali uh, na ibaba yung warrant of arrest, p- p- pwede ba siyang magbayad ng ano rito, piyansa, para hindi na siya uh, tuloy na hulihin rito at dalhin doon para harapin yung uh, kaso niya doon sa ibang bansa?
Mm. Uh, makulong. Ma- oo. Partner. Oo. Dito pa lang, hindi na siya makakapagpiyansa agad-agad eh.
Oo.
Oo. Dito pa lang, hindi siya makakapagpiyansa. So talagang liliit ang mundo ni Pastor Quiboloy. Kamukha nung nangyari kay Congressman Teves.
Mhm, mhm.
Diba? Lumiit eh. Hanggang doon lang siya sa Timor-Leste.
Oo.
Tapos, hanggang sa sumikip na sumikip, di niya akalain, nandiyan na.
Oo.
Di ba?
Oo.
So, ganun ang mangyayari dyan. So, sa akin lang, kung talagang mali ang bintang sa'yo, go out and prove them wrong.
Mhm.
Di ba, partner? Yun lang yun.
Oo. Pero itong ano ba, ito bang mga kaso na kinakaharap ni, bailable ba to, partner?
Hmm. Nino, Nino?
Ni uh, Cong Teves?
Murder, partner, hindi siya bailable.
Hindi. Oo.
Hindi pa siya, hindi pa siya papayagang mag-bail. Okay, sabi kasi nila, uh, uh, there is a right to bail.
Oo.
Diba?
Okay. Yeah, yeah.
General rule is may right to bail. Pero pag mga kaso na ang, ang penalty ay life imprisonment or death penalty, hindi siya mabe-bail.
Mm-hmm.
Hindi siya mabe-bail. Un- until he will file a petition for bail at ihihiring yan.
Oo.
Katulad na nangyari, example natin, katulad na nangyari kay ano, Senator uh, Jinggoy Estrada.
Mm-hmm.
Diba? Yung kay Senator Jinggoy Estrada, plunder, diba? Parang yung kaso is plunder. So, hindi siya na-bail agad.
Okay.
Nakulong, di ba?
Oo.
So, nung nakulong siya, kailangan siya mag-file ng petition for bail, hiniring yon. Pero taon ng taon ang itinakbo bago sinabi ng korte na pwede siya mag-bail kasi yung evidence ay hindi strong laban sa kanya.
Oo. Oo.
Pero, di ba, na, na-guilty pa rin siya. Hindi, hindi guarantee na ikaw ay pag nakapag-bail ka, hindi ka magigilty sa kaso. Kasi ipoprove naman ng prosecutor yan at ng prosecution na malakas yung kaso namin sa'yo.
Oo. Mm-hmm.
Uh, naswertihan mo lang na nakapag-bail ka. Pwede ganun eh, di ba?
Mm-mm. Okay. Maisingit ko lang din, partner. Kasi itong pag ano to, pag-aresto kay Cong Teves, maraming mga nag-react at yung iba naman may mga iniuugnay na silang mga tao rito eh, na pupwede daw ding mangyari.
Mm. Hmm.
Okay? Ang isa dyan, si dating Senator Trillanes.
Mm-mm.
Ang sabi niya, oo, sa kanyang social media, sa uh, ang ang kanyang ano rito partner, uh, ang kanyang komento, posible daw din pupwedeng mangyari at gawin ito kay dating Pangulong Duterte kung sakasakali, partner, ang I C C ay naglabas ng warrant of arrest at nakipag-coordinate uh, sa Interpol.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Okay. Now,
Yes, partner. Actually, pwede. Ang problema lang, makikipag-coordinate ba yung local para hulihin siya?
oo. Mm-mm. Oo.
Eh, madalas sinasabi ni Pangulong Duterte, ni dating Pang, ni Pangulong Marcos, ni B B B M, na hindi niya i-allow or hindi niya i-entertain yung I C C dahil nga gumagana naman daw yung hustisya rito.
Oo.
So, talagang titignan natin kung ano na yung susunod na hakbang.
Na, pero ang, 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 ang sabi ni Attorney Panelo, malabo, imposible pa sa imposible, partner, na mangyari yan.
Oh.
Because ang krimen ay nangyari hindi sa ibang bansa, dito sa atin. At tayo ay wala, ano na partner eh, umalis na tayo. Okay? So kumbaga parang wala na silang jurisdiction, okay, na po pwede pa itong i-implement.
Gulo.
Oo.
Partner, siyempre, wait lang ah, nakikita mo ba ako? <laughs> Nahulog yung cellphone.
Oh, <laughs> sige. Yung pangalan ng partner, sige lang partner.
Ayan.
Okay.
Okay. So, nadidinig mo ako?
Yes, yes. Oo.
Okay. So, partner, ah, uh, siyempre, kapag kakampi mo, lahat ng depensa gagawin mo.
Mhm.
Okay? So, ang tandaan natin, ang I C C, wait lang, nasa na ba tayo? Wait lang, nasa ba?
Oo, sige, sige partner.
Eh, wait lang, partner.
Oo. Sige lang. Ah, kasi yun din ang ano to eh.
Nawala, nawala ako. Ito, ikaw muna, ikaw muna ang pakita dyan.
Oo.
Hindi, hindi ako, hindi ko makita yung sarili ko.
Oo, sige, sige lang partner kasi okay.
Hehehe. At ayan, nakita ko na. Yan. So, partner, ang sa akin lang ganito. Ang I C C, syempre, international nga yan eh.
Mhm.
Criminal court, di ba?
Oo.
So, in other words, nung nagkaroon ng jurisdiction, kahit sabihin mo dito ginawa niya, eh may jurisdiction nga sila, sabi ng Supreme Court. Ilang beses pa ba yan dapat ipaliwanag? Di ba? Nagbitaw ang, ang Supreme Court na lahat na nangyari prior to the withdrawal ay mayroong jurisdiction ang I C C.
Mhm.
Saka nandiyan nga sa ano, partner, eh, I forget just the provision, twenty-six or one twenty-six. Ah, uh, na lahat na nangyari, meron yan partner, na lahat na nangyari, kahit nag-withdraw ka, prior to the withdrawal, may jurisdiction ng I C C.
Oo.
So, hindi na dapat pagtalunan yun. Diba? Siyempre, yun lang ang sasabihin nila kasi para ah, uh, depensahan.
Mhm.
Lahat naman ng lawyers, partner, lahat ng pwede mong idepensa kahit hindi na, kahit medyo saliwan na, gagamitin mo yun.
Oo.
Diba? Eh, sino ba ba, sino, sino ba ang pinaka-last resort, diba? Eh, Supreme Court lang naman. O, eh, nagsabi na sila doon sa, sa, sa kanilang decision na may jurisdiction.
Oo.
So, babaguhin pa ba natin yun? Sino magbabago nun? Sila Attorney Panelo? Hindi naman nila kaya baguhin yun. Diba?
Mhm. Oo. Well, y- y- yun lang naman ang uh, ano to, no?
Mm.
Uh, narinig nga natin na mga opinion.
Mm-mm.
Uh, kasi sabi nga, sabi ko nga kanina.
Pero hindi kita opinion, partner.
Oo.
Basta kapartido ni dating Pangulong Duterte, yan lahat ang opinion. Nagkakaisa sila, nagkakaisa sila sa ganyan.
Oo.
Diba?
Oo. So, anyway, ang sabi nga rito ni uh, Justice Secretary Crispin Remulla doon sa pag-aresto kay Cong Teves, uh, through, uh, sabi pa niya, it sends a clear message that no terrorist can evade justice and that the nation stand united in safeguarding the safety and security of their citizens.
Mm.
Yun ang uh, yun mensahe.
Mm-mm. Oo.
Kumbaga, okay.
Diba? Totoo naman, partner, pag nagkaisa, nagkaisa talaga to prevent this kind of uh, uh, illegal activities, Nagkakaisa talaga yung mga bansa.
Oo.
Kaya maganda na maganda din yung relasyon natin sa, ka- sa ibang bansa.
Oo.
Diba?
Oo.
Kaya kung anong sinasabi ng batas, anong dapat nating ipatupad, dapat natin ipatupad.
Mhm.
Kaya nga dapat, for me, partner, dapat ma, ma- humingi ng opinion si P B B M sa mga ano niya, sa mga uh, eksperto niya, especially mga sa legal, about legal matters. Pag-aralan nila mabuti sa I C C. Huwag muna siyang magbitaw na hindi niya papapasukin, hindi niya i-entertainin, kasi baka siya yung masira sa ibang bansa.
Oo.
Dahil tandaan mo, partner, yung si uh, Green Senator, remember that sa Australia?
Mm.
Diba? Sinasabi nga na hindi napapanagot ang mga lumalabag sa batas, yung uh, nagva-violate ng human rights sa Pilipinas. So, kung sa akin lang, partner, kung sasabihin niya na hindi niya entertain yung, yung I C C when in fact may jurisdiction, uh, sabi ng Supreme Court, eh baka isa siya sa masabi na hindi siya nakikipag-cooperate, diba?
Oo.
Especially I C C yun.
Oo. At ito'y malinaw na ano partner, no, mensahe para dun din sa iba pang mga uh, nagtatago, 'di ba, sa batas, partner.
Mm. Mm.
Pag uh, ang gobyerno ay gumawa ng hakbang at ng paraan, eh talagang kayo ho ay mapapasakamay ng otoridad, ng ano to, partner, ng ating batas.
Yes. Mm-mm. Yes. Tama.
Oo.
Mm-mm.
Uh, alright, so bueno partner, paano?
Okay. Partner, mau- magpapaalam muna ako panandali at baka magkita naman tayo sa Lunes ulit. <laughs> Okay?
<laughs> Okay, sige.
Mauna na ako mga kayubi, ha?
Alright partner, ingat sa biyahe. Ingat kayo dyan and enjoy.
Okay, salamat partner, salamat.
And enjoy your vacation, your trip.
Okay, okay, sige. Thank you. Magkikita kami doon ni Freddy, ni Uncle.
Yun, yun no?
Yay!
Sige.
Tatry namin, partner, by Tuesday, magkikita kami. Sabi ko, pumasok siya sa radio para dalawa kami sa Zoom.
Oo. Correct, correct. Tama.
Okay?
Oo. Sige.
Sige, sige, sige.
Thank you very much.
Bye!
Alright.
Okay, bye.
Ayun pa ang mga kasamang ating nag-iisang abogada ng bayan live sa